Ang katotohanan ay kung paano natin binibigyang kahulugan ang ating mga imahinasyon. Ang pagkamalikhain at nagbibigay ng kasanayan upang mapag-isa. Paano nga ba natin binubuhay ang isang karakter mula sa malikot nating pag-iisip? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghasik ng takot sa buong sambayanan, nagdulot ng pangamba at kababalaghan mula sa nilalang sa likod ng kadiliman. Ngunit matatawa ka na lang sa paglipas ng panahon dahil isa ka pala sa mga bumubuhay sa isang karakter na di mo naman nakikilala. Katotohanan nga ba o kathang isip lamang? Ang mga nakakakilabot na kwento ni Dennis Garcia o yung tinaguriang BOOGEYMAN, ang Psycho Killer. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na